Ano pa nga ho ba at ugaling-ugali ng Bureau of Customs na magpalabas ng balita tungkol sa kanilang sinasabing mga accomplishment, quote, accomplishment, unquote, laban sa mga smuggler. At madalas pa po silang magsama ng mga taga-media para nga po sa coverage ng mga accomplishment daw na ito. At hindi po ba't gumawa ng matrix ang programang ito sa litanya ng press release ng Customs sa mga sinasabi nilang accomplishment kontra sa mga smuggler? Pero yung nga pa rin po ang tanong, eh bakit hindi nila mapangalanan ang mga tinutukoy nilang smuggler? Muli po naming nakapanayam si Attorney Vincent Philip Maronilla at kami po'y lubos na nagpapasalamat sa kanyang kagandahang loob sa panayam na ito. Siya po ang spokesperson ng Bureau of Customs para nga makakuha ng sapat na impormasyon sa sinasabi nilang paghahain ng kaso laban sa mga smuggler ng bigas. Ayon sa kanilang press release nito lamang September 30. At ito po ang aking mga tanong at ang kanyang naging mga sagot. Sir, ngayon nga po no, nagpalabas po ng press release ang Bureau of Customs at sinasabi ho nila meron daw ho silang sinampahan ng apat na kaso ng agricultural smuggling laban po sa mga rice importers. Ano ho, ito ho'y may koneksyon doon po sa mga ginawang pagsalakay ng customs sa bodega dyan sa Bulacan. Pero may sinasabi po dito ang press release na hindi nyo maaaring pangalanan kung sino po yung mga kinasuhan. Bakit po?
So ang advice ko ng legal service namin, at least sa respondents po, no, hanggat pong hindi yata nasasampahan sa korte, may konting issue lang po sila sa Data Privacy Act. Pero yung mga consignees naman po, sinisiwalat namin, no, kung sino po yung apat na mga consignees or bodega na nakasuhan. Yung mga responsible respondents lang po, wala kaming, ang advice ng legal service namin is to defer from naming them before po ma-file sa korte talaga. Kumbaga pag preliminary investigation stage pa lang po, dahil ang PI po is in the investigative nature, nagkakaroon po kasi ng issue na nasa-shame po yung mga respondents agad. But in so far as the consignee, sir, or yung pinakakumpanya po, pinapangalanan naman po namin, sir.
Pero dito po sa inyo pong press release, wala pong pangalan na sinasabi niyong consignee.
Yes, sir. So I can name them, sir. Ang mga nakasuhan po, sir, is the San Pedro Warehouse, Blue Sakura Agri-Grain Corporation, FS Osita Rice Mill po, at dalawang counts po sa Gold Rush Rice Mill, sir.
Ano po ito? Pero walang mga pangalan sa likod po ng mga kumpanyang ito muna.
Opo, may mga respondents naman po dun sa complaint na final namin with the Department of Justice. Pag na-elevate po ng Department of Justice to the courts po, doon po pwede namin pangalanan kasi po ang advice po ng legal service by that time may probable cause na po na ma-hold sila accountable, sir.
Sandali lang, himayin nga po natin ng kaunti lang naman ha, ang mga sagot ng tagapagsalita po ng Bureau of Customs, no? Himayin natin to. Hindi raw po maaaring maglabas ng pangalan dahil nasa preliminary stage pa lamang, preliminary investigation o PI pa lang. Nagkakaroon din daw ng issue ng shaming o pagpapahiya sa mga respondents. At kapag daw po umabot na sa hukuman ang kaso, doon na pwedeng pangalanan ang mga sinasabi nilang smuggler. Dahil nga meron ng probable cause, meaning meron na talagang sapat na ebidensya. Huwag ho natin pagdebatihan na ang mga probisyon ng Data Privacy Act, ha? Kumuha lang po tayo ng lohika, katalinuhan baga, logic baga, sa ugali at kilos po ng ipinamamalas nga ng mga taga Bureau of Customs sa paglalabas nila ng balita sa kanilang anti-smuggling campaign daw. Maiksing rewind lang. August 24 ngayong taon ha, nagpadlock po ang Bureau of Customs ng ilang bodega sa San Juan Balagtas, Bulacan na merong 505 milyong pisong halaga umano ng quote, suspected smuggled imported rice, unquote. August 30, bilang tugon pa din daw sa marching orders ng Pangulong Marcos Jr. na habulin ang mga rice smuggler, sinarhan ng Bureau of Customs ang ilan pang mga bodega sa Bulacan. 154,000 na mga sako ng imported na bigas ang nasa bodega. Nakatanggap daw kasi ang Bureau of Customs ng derogatory information o mapanirang impormasyon laban sa naturang imbakan ng bigas. Nito ho lamang Setyembre ha, mga bodega din ng bigas sa Las Piñas, Cavite at maging sa Tondo, Manila ang kanilang sinarhan. Dahil din sa pag-iimbak ng ika na naman nila ay posibleng smuggled na bigas.
Kung kakatigan po natin ang lohika ng Bureau of Customs kung bakit ayaw nilang maglabas ng mga pangalan ng mga smuggler ng bigas dahil sa nasa preliminary investigation pa lamang, wala pang probable cause at baka mapahiya ang taong tutukuyin na smuggler, eh bakit ang Bureau of Customs na pinangungunahan ni Commissioner Bienvenido Rubio at ang kanyang mga tinyente ay mabilis na nagbibitbit ng media para sa coverage ng kanilang pagsalakay sa mga bodega na nag-iimbak daw ng mga smuggled bigas, gayong hindi pa naman din sila sigurado kung <laughs> smuggled nga ang mga bigas. Sa gawaing ito ng mga taga Bureau of Customs, ipinahihiya din naman nila ang mga taong inaabutan nila sa bodega at maging ang mga may may-ari nito. Kung ang logic o katalinuhan po ng Bureau of Customs ang susundin, edi dapat tahimik lang silang magpapasarado ng mga bodega ng bigas. At saka lamang ho mag-aanunsyo kung tinanggap na nga ng korte ang demanda ng gobyerno laban sa mga sinasabi nilang smuggler ng bigas. Di po ba? Inyo pong naaalala ang pagpapasaradong ginawa ng Bureau of Customs sa tindahan ng mga mamahaling kotse sa Pasig noong Hulyo. 87 umanong mamahaling sasakyan, kabilang ang mga Ferrari, Lamborghini, McLaren, Porsche, ang mga questionableng mga sinasabi daw pong mga hypercars na merong mga spurious, questionableng dokumento at na naman, hinihinalang smuggled. Pero 51 lamang sa mga sasakyang ito ang sinamsam ng Bureau of Customs at umano'y dinala sa kanilang yarda. Ang mga impormasyon na ito ay nanggagaling din mismo sa Bureau of Customs sa pamamagitan ng kanilang sariling pagpapabida sa kanilang press release. Noong pong August 31, aming tinanong sa programang ito ang tagapagsalita po ng Customs kung ano na ang nangyari sa mga kotseng ito na kanila pong sinamsam sa Pasig at kung sino-sino nga ang mga may may-ari nito at saang pantalan ito pumasok, sapagkat hindi po naman makakarating sa Pasig ang mga magagarang kotseng ito kung hindi ito pinalusot sa customs.
Sa interview na iyon, sinabi po ni Attorney Maronilla na hindi pa sila makapaglalabas ng mga pangalan at detalye sa naturang kaso dahil ito'y iniimbestigahan pa. Sa aming pong naging panayam nitong Oktubre at 3 lamang, nag-follow up kami sa isyong ito. At dito rin po, no, sa aking babalikang issue, if you recall, ano ho, eh, di ho ba't July pa lang, eh, malaking balita itong pagsabat ng customs ng mga high-end na mga kotse dyan po sa Pasig. 87 po yung questionable dito at nangako kayo sa amin din na ilalabas po ninyo yung mga may may-ari nitong mga kotseng ito na kinumpiska ng Bureau of Customs. Mamanghalin po ito, mga hypercars kung tawagin. Sino na po ang mga may may-ari po nito at sino mga smuggler nito?
Sir, ina-await lang po namin yung desisyon ng ports namin. No? Binigyan na rin po sila ng direktiba ng Commissioner of Customs na ilabas ang desisyon nila dahil yung period po nung pagdesisyon ay patapos na rin po. So may expect nyo po na mag-i-issue kami ng press release pagdating po dito sa aspetong to. No? And we want, again, sir, I know, we know po kung gaano din kahalaga na malaman ng taong bayan ang naging aksyon namin dito sa particular na sitwasyon na to para po walang pagdududa. And we're ready naman, sir, to reveal the cases that are going to be filed. Yung issue po na nakita namin at kung ano po yung resolution pagdating dun sa mga taong involved.
Ganyan po ang Bureau of Customs. Sa mga raid, high profile. Ngunit kapag po naging mabusisi ka na sa pagtatanong para malaman ang katotohanan, wait muna at maraming dahilan. 3 buwan na matapos po ang raid sa car dealer, dyan po sa Ortigas sa Pasig, wala pa ring linaw. Ang Bureau of Customs po na ngayon ay gusto ring mag-rebrand at sa katunayan, gumastos pa po ang taong bayan ng halos 800,000 piso para lamang sa kanilang seminar sa rebranding and National Image Campaign. Ito po'y ginanap sa Century Park Hotel sa Maynila at sa Swiss Bell Hotel Blue Lane sa Maynila din. Ang rebrand ng Bureau of Customs ay Bagong Pilipinas sa Bagong Aduana. Bagong Aduana? Magandang tanungin ay ang mga taga Bureau of Customs mismo. <laughs> May nagbago ba sa inyo? At mainam ding tanungin ang mga legal at lehitimong importer at broker. May bago ba? May bago ba sa aduana?
Malamang ang sagot sa iyo ay oo. Sa Bagong Aduana, mas mataas ang tara. Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.